Okay guys. Ito. Itong ano na ito, beer na ito, hindi daw siya lasa na beer kung hindi mo siya, kasi tinatawag ito nitro. Nitro beer. Okay? So, sabi nila, i-shake mo raw siya. Mali. Ito siya, guys. Ito. Tingnan niyo, okay? Shake ko. <laughs> Itutuwad daw. Itutuwad daw sa baso para magiging ano daw, para magiging taste beer daw. Ayan. Ano kayang lasa nito, guys? Para siyang Coke, para siyang kulay Coke. Tinatawag na nitro beer. Kailangan mo raw i-shake muna ng 5 times. Di daw? <laughs> Taste natin. <laughs> Taste natin. Job?
Hi.
Okay, you wanna try? Sarap.
Sarap nga siya.
Try mo.
May heads na siya eh. Wag ako kasi.
Sige, try mo.
It's not bad.
Mapait pas panyawan. Alam niyo yung panyawan, guys?
Anong panyawan?
Panyawan, yung gumugulong sa ano ba na tinatanim na parang ano, gamot ng sakit sa tiyan, mga ganon.
Ah, yung
Anyway, guys, thank you so much. Ito yung experiment namin for today. Thank you, thank you. Thanks.